Guys, pansinin niyo to ha. Gagalaw ang ilaw. Parang Benz. Uy. Uy. <laughs> Patikim pa lang yan. Baka gawang kay KM yan. Crazy Mods yan. Collab natin yan. Uli. Pagmasdan niyo yung movement ha. Pag kumaliwa ako, yung kaliwa kong side, gagalaw. Pag kumanan ako, kanan. Pag dumaretso na ako, dadaretso na siya. Tingnan nyo. Ewan ko kung makikita nyo. Oops. High beam. High beam. Punit ang daan. Kita nyo yun? Gumalaw yung kanan. Oop. <laughs> Nakikita nyo ba? Mga galaw. Kanan, gumalaw. Babalik yan. Oh. Ayan. Tignan nyo, guys. Ito yung, para mas makita nyo, tanggalin ko yung fog lamps. Kakaliwa ako. Tignan nyo yung cut off sa kaliwa. Kaliwa yan. At babalik. Ayun, no? Kita nyo yun? At bumabalik. Bawat turn, meron po siyang sensor. Gagalaw siya depende sa galaw nyo. Pag sharp turn sa kanan o sa kaliwa, yan, ganun siya. Ito, ano, ganun ko. Babalik natin.
Ayun, oh. Patayin ko. Bubuksan ko. Nakita niyo yun? <laughs> Bumubuka ka, oh. Ayan, oh. Ayan. Oy, oh, gumagalaw, oh. Isa pa. Ay, oh. <laughs> Ay.